Ang mensahe, ang plano ng kaligtasan ng Diyos. Napakaganda sana kung bawat tao ay nauunawaan ang buong Biblia. Maraming mga doktrina sa Biblia na nagbibigay ng kawili-wiling usapin. Ngunit sa pagsisikap na akayin ang isang tao patungo sa Panginoon, tandaan na kailangang maunawaan muna niya ang plano ng kaligtasan bago ang anumang iba pang aral. Sinasabi ng Diyos sa atin na, ngunit ang taong ayon sa laman ay hindi tumatanggap ng mga bagay ng Espiritu ng Diyos, sapagkat ang mga ito ay kamangmangan sa Kanya, at hindi niya nauunawa, sapagkat ang mga yaon ay sinisiyasat ayon sa Espiritu. Unang Korinto Kapitulo 2 versikulo 14. Hindi lubos na nauunawaan ng hindi pa ligtas ang mga espiritual na aral dahil hindi pa sila isinilang na muli at wala sa kanila ang banal na Espiritu upang magturo sa kanila. Nais ng Diyos na magtiwala ang mga hindi ligtas kay Kristo bilang kanilang tagapagligtas, at siya ang gagawa upang maunawaan nila ang mga talata tungkol sa plano ng kaligtasan, Juan Kapitulo 16 versikulo 7 hanggang 11. Maghintay hanggang maligtas ang tao bago talakayin ang paglilingkod o ang tinatawag na mas malalim na mga katotohanan. Ang mga sumusunod ay makakatulong upang makita ng isang tao ang kanyang pangangailangan sa tagapagligtas at kung paano siya maliligtas. Dahil sa pagkakaiba ng relihiyosong pinagmulan, maaaring kailanganin ng bawat isa ang iba't ibang antas ng paliwanag sa bawat punto. Habang ipinapaliwanag mo ang plano ng kaligtasan, maging maingat sa mga bahagi na kailangan ng masusing pagtuturo. Sa kabuuan ng aklat na ito, tatalakayin muna natin ang doktrina, pagkatapos ay ang tamang paraan ng pagpapaliwanag nito. Isa, doktrina: lahat ay makasalanan, hindi perpekto gaya ng Diyos. Sapagkat ang lahat ay nangagkasala nga, at hindi nangakaabot sa kaluwalhatian ng Diyos. Roma Kapitulo 3 versikulo 23. Ang Birheng Maria, ang Papa, ang iyong ministro, ang iyong ina, ikaw, at ako, lahat ay makasalanan. Walang taong matuwid sa lupa, na gumagawa ng mabuti at hindi nagkakasala. Ecclesiastes 7:20. Ngunit kaming lahat ay naging parang maruming bagay, at ang lahat naming katwiran ay naging parang basahang marumi, at kami ay nalalanta na gaya ng dahon, at tinatangay kami ng aming mga kasamaan na parang hangin. Isaias Kapitulo 64 versikulo 6. Kung ihahambing mo ang iyong sarili sa ibang tao, maaaring isipin mong mabuti kang tao. Ngunit kung ihahambing mo ang iyong sarili sa Diyos na makapangyarihan sa lahat, agad mong makikita na hindi ka perpekto. Walang sino man ang perpekto. Sa Griego, ang isa sa mga salitang ginagamit sa kasalanan ay hamartano, na nangangahulugang hindi pagtama sa marka, James Strong's Concordance, pahina 10 ng Greek Dictionary of the New Testament, hashtag 264.
Ibig sabihin, hindi natin naaabot ang pamantayan ng Diyos. Pagpapaliwanag paano ipapakita sa isang tao na siya ay makasalanan. Maging maingat sa paglalantad ng kasalanan ng isang tao. Aminin mo ring makasalanan ka upang mas madali niyang tanggapin na siya rin ay makasalanan. Isang epektibong paraan ay ang pagsasabing, sinasabi ng Diyos na ang lahat ay makasalanan, ako, ikaw, tayong lahat. Maraming tao ang iniisip na ang salitang makasalanan ay tumutukoy lamang sa masasamang kriminal. Ipaliwanag na kapag sinasabi ng Biblia na tayo ay makasalanan, kabilang dito ang lahat ng tao, maging ang mabubuti, sapagkat walang sinumang perpekto. Kung ang kinakausap mo ay kilalang moral o mabuting tao, purihin siya, ngunit ipakita sa kanya na sa harap ng Diyos ay hindi pa rin siya perpekto. Isaias Kapitulo 64 versikulo 6, Santiago Kapitulo 2 versikulo 10. Huwag magkunwaring ikaw ay banal dahil sa iyong sariling katwiran, ngunit hindi rin tama na ipakita ang iyong dating makasalanang buhay. Iwasan ang pagsasabing, dati akong makasalanan, pero ngayon ay ligtas na ako. Ang totoo, makasalanan pa rin ang isang tao hanggang sa tumanggap siya ng maluwalhating katawan. Sa kaluwalhatian, sinasabi sa atin ng unang Juan Kapitulo 1 versikulo 8, kung sinasabi nating tayo'y walang kasalanan, ating dinadaya ang ating sarili, at ang katotohanan ay wala sa atin. Kung may isang tao na nakakaramdam na siya ay masyadong makasalanan upang iligtas ni Kristo, maaari mong sabihin, hindi kayang iligtas ng Diyos ang mabuting tao, dahil wala namang tunay na mabuti, Roma Kapitulo 3 versikulo 12. Kapag napagtanto na ng tao na siya ay makasalanan, huwag siyang pilitin o pahiyaing labis. Magpatuloy sa susunod na hakbang ng pagpapaliwanag. Laging panatilihin ang usapin sa pagitan ng tao at ng Biblia, hindi sa pagitan mo at niya. Hindi ang iyong opinyon o ng kanyang relihiyon ang mahalaga, ang sinasabi ng Biblia ang dapat na batayan.